Hello mga kabhab! So ayun, magluluto na naman ako nitong hapunan namin o ano, ano sa tingin yung lulutuin ko? Sige nga, ayan o, pinakuluan ko muna. Iyan o, nimikos-mikos ko siya. <laughs> So ayan mga kabhab, ito na may lulutuin ko ngayon. Itong, tapusin nyo muna. <laughs> So ayan mga kabhab, matagal talaga itong proseso na ganito. Kung hindi nyo, hindi kayo sanay sa kusina, ay siguradong mangangawit kayo nito. Oh ha? <laughs> So ayan mga kabhab, malapit na siyang magano yung tubig ba nilagay ko. Ayan, ang tawag nga pala nito sa amin ay iyong tinatawag na pinakupsan. So o ano mga kabhab, alam nyo na. Alam nyo ba yung anong pinakupsan? O tapusin nyo yung video para malaman nyo kung ano yung pinakupsan. <laughs> So kailangan mo talaga nito, eh panay ka lang uh, mikos-mikos. <laughs> Mix-mix mo na lang yan hanggang sa magpakita na yung oil niya. O ayan, ayan o. Ayan o, malapit nang lumabas yung oil niya dyan. Pag nag-clear na yan, ay ayun, oil na yun. Kaso nga lang, sinabi ko na, pag hindi ka sanay sa kusina nito, siguradong iiwan mo itong nakatiwangwang dahil nako po, ang tagal gawin <laughs> nito. Kahit konti lang yan, pero umabot ng kalahating oras <laughs> yung pagluluto ko nito. Kaya mag ano ka lang, magmikos-mikos ka lang palagi dyan. Ang init pa. Kaya kung magluto man kayo nito, eh magtabi na kayo ng tubig kay nako, ang init talaga. So ayan mga kababo, lumabas na yung mantika niya, yung oil niya, pinaka-oil niya. So ayan, ayan na oh, nag-clear na yung tubig kanina. So naging clear na siya, kaya mantika na yan. Pero ano naman, pag ganito na, uh, pahinaan nyo na yung ano, yung stove nyo para hindi kayo matalsikan. Tsaka kaya hindi to hinintuan dahil tumatalsik to pag hinintuan mo ng pagmikos-mikos. So ayan mga kabhab, Mekos-mekos lang talaga ang ano mo rito, yung pinaka ayaw mo. <laughs> Kaya ang hirap pag ano, pag nakakangawit sa kamay at saka mainit. So kailangan mo talagang magtiyaga ka nito kung gusto kang kumain nito. O, mga kabhab, anong tawag sa inyo nito? Kasi sa amin, pinakupsan eh. So ayan o, nagiging pa brown na siya. Para din yung ano, yung pag nagluto kasi kami, ah, dalawang klase kasi yung pagluluto ng humba. Yung isa, yung ano lang, diretsuhan lang, yung original talaga na, na pagluto ng humba, diretso lang. At ito naman yung kinukuhaan pa ng konting oil. Pag ganito, pwede na itong tanggalin mo para ihumba. Ayan, pag ganyan yan yung kulay. Pag ganyan na, pwede na yung ihumba. Tanggalin mo na yan dahil nakalabas na yung mga oil niya. Pwede mo na tanggalin yan para gawin mong humba. So ito naman sa akin, continue lang talaga to hanggang maging golden brown. So ayun mga kabhab, i-comment nyo na lang kung anong tawag sa inyo yung ganitong luto. <laughs> So ayan na mga kabhab, oh, nag golden brown na siya. Pero kulang pa ito dahil meron pang mga puti-puti na konti. Kaya yung sinasabi ko, kailangan mong imekos-mekos mo talaga to dahil para magpantay yung luto niya. So ayan, kaya nakakangawit ito mga kahabhab. Kaya pag nagluto kayo nito ay may kailangan may pasensya ka. <laughs> Para gusto lang maluto mo yung gusto mong kakain, no, diba? So ito na mga kabhab. Ito pag ganito, golden brown na talaga. Ay, pwede mo na itong ihango pag ganyan. Meron namang iba, pag ganito na, uh, na pinapitikan ng malamig na tubig ba, para daw maging crunchy. Pero sa akin naman, pwede naman, pero sa akin ay hindi na. Dahil mainit na yung kamay ko eh. <laughs> So ayan na mga kabhab, ihahango ko na to dahil luto na talaga siya. Oh, tingnan nyo. At saka yung oil nito mga kabhab, huwag nyong itapon dahil pang ano nyo to eh, yung panggisa. O diba? Masarap na yung ulam mo. May oil ka pang natitira na panggisa sa araw-araw, o diba? O diba? Ayan lang. Ganun lang. Kaso nga lang, kailangan ka talagang magtiyaga sa pagluluto nito dahil nako, matagal. So ayan yung pinaka-oil niya kahabhab, oh. Ayan oh. Oh. Pwede mo na tong iulam. Ah, lagyan ng toyo, o diba? Sino ba nag-uulam ng toyo tsaka mantika? O, ayan na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.